Tama naman po si Senator Marcoleta. Restitution is not a requisite for application under the Witness Protection Program. Pero ang tanong ko, bakit natin po protektahan ang mga Discaya? Pagkatapos nilang magpakasasa sa bilyon-bilyong pera ng taong bayan sa pagnanakaw nila dahil sa flood control, ngayon naman ay gusto niyo na naman tayong gumastos para protektahan sila? Putting them under the Witness Protection Program will only mean that the government will need to spend more money in order to ensure their safety. Katulad po ng pagdi-detail ng security sa kanila, pagbibigay ng accommodations kung kailangan, yung pagkain po nila, yung protection po ng pamilya nila, among others na mga security measures to ensure their safety for the duration of this particular investigation. Sinasabi na naman ng mga supporters ni Senator Marcoleta na dapat daw gawin yan in order to catch the bigger fish without realizing na itong mga Discayas na ito, they are two of the biggest fishes that needs to be caught. Billion-billion na ang ninakaw ng mga Discaya at gusto pa rin natin silang protektahan and remove their liability. So ang tanong ko talaga at tinanong na rin to ni Senator Lacson, bakit sobrang protective si Senator Marcoleta sa mga Discayas?